We shall completely destroy Japan's powers in the
Paano kung magkaroon ng World War Three o ikatlong digmaang pandaigdig? Ano ang gagawin mo? Saan ka pupunta? Katapusan na ba ng mundo kapag mangyari ito? Yan ang ating aalamin. Alam niyo ba na nasa Russia ang pinakamalakas na nuclear bomb sa buong mundo? Ang Tsar Bomba. Sila rin ang may pinakamaraming nuclear na tinatayang nasa six thousand nuclear weapons. At ang China naman ang may pinakamaraming sundalo sa buong mundo na mahigit two million active duty military personnel. At ang U S pa rin ang itinuturing na superpower country dahil sa kanilang napaka-advanced na mga gamit pandigma. Alam din natin araw-araw sa ating mundo ay patindi ng patindi ang mga nangyayaring tensyon. Kaya maraming mga bansa ngayon ay talaga namang fully equipped at nagre-ready na pagdating sa kanilang mga armas at kagamitan. Nariyan ang pagpaparami ng sundalo, high-tech na armas, mas malalakas na bomba, nuclear at pina-improve na mga sasakyang pandigma. Ayon sa kasaysayan, noong unang digmaang pandaigdig, nasa estimated twenty million ang nawala ng buhay at halos twenty-one million naman ang mga sugatan. At noong ikalawang digmaang pandaigdig, nasa seventy-five million to eighty million ang nawala ng buhay. Ang isang matinding digmaan ay maaaring magsimula dahil sa paghihiganti o pagpaslang sa isang kilala o makapangyarihang tao, o kaya naman ay dahil sa pag-aagawan ng natural resources tulad ng langis, teritoryo at marami pang iba. At kung maganap o sumiklab man ang sinasabing ikatlong digmaang pandaigdig, ano-ano ang mga posibleng mangyayari? Una, ang isa sa makikita sa digmaan ay mga advanced technology, massive troops at ang mga militar ay gagawa ng exoskeleton ng mga sundalo. Bagamat hindi ito tulad ng suot ni Robocop o Iron Man, ang kasuotang pandigma na ito ay makakatulong sa mga sundalo para palakasin ang kanilang mga katawan at makatagal sa digmaan kahit may mabibigat na armas. Ikalawa, ang labanan sa panahon ng giyera ay gagamit ng libo-libong mga drones o baka higit pa upang maiwasan ang pagkabawas ng mga sundalo. At dahil high-tech ang mga drone, mas pulido ang pag-target nito sa mga kalaban. At ito ay magagamit din sa pagpapabagsak ng mga bomba sa kalaban.
Ang isa pang pwedeng mangyari ay ang pag-hack ng mga computer system sa isang bansa, gaya ng pag-shutdown ng power source nito at makakuha ng mahalagang impormasyon ng mabilis. Bukod dyan, magkakaroon din ng biological warfare. Ang biological warfare ay paggamit ng mga nakakalasong chemicals, virus at nakakahawang sakit para tumapos sa buhay ng maraming tao na ginagamit sa digmaan. Kung gumagamit ang mga bansa ng biological warfare, ang ganitong sakit ay kayang makahawa ng wala pang isang araw sa buong syudad. Kaya nakakatakot at nakakapangilabot ang kaganapang ito. At kung sakaling nakaligtas ka man sa mga naunang posibleng mangyari, itong kasunod ay talaga namang sobrang tindi. Ang paggamit ng nuclear weapons. Noong nineteen forty-five, ang Amerika ay nagpabagsak ng tig-isang atomic bomb sa Hiroshima at Nagasaki, Japan. At ang pagsabog na ito ay tumapos ng buhay ng daan-daan at libu-libong katao na halos ilang dekada din bago nakarecover ang mga syudad. Masasabi nating matindi ang pagsabog ng atomic bomb na ito sa mga syudad sa Japan. Pero paano na lang kaya ngayon na ilang dekada nang nakalilipas? Siguradong mas malalakas at mas pinatindi ang mga nuclear weapons na mga naimbento ng mga bansa at masasabi nating two thousand times ang lakas kumpara sa mga atomic bomb na pinasabog noong nineteen forty-five sa Hiroshima at Nagasaki sa Japan. Lalo kapag kasing lakas ng Tsar Bomba ang pinasabog sa digmaan na merong fifty megatons. Ano nga ba ang mangyayari kung sumabog ang kasing lakas ng isang Tsar Bomb? Wala pang isang segundo ng pagsabog ay makakalikha ng napakalaking fireball. At lahat ng nakapaligid at malapit dito ay agad maglalaho, mapatao, hayop at mga infrastruktura kung saan nasa loob ka ng fireball. Para kang tubig na malulusaw dahil sa tindi ng pagsabog. Kasabay ng fireball ay may matinding flash of light at sa lakas ng liwanag nito, maaari kang mabulag kung malapit ka. Bukod dito ay may napakalakas na hangin na mas malakas pa kaysa tornado na kung tawagin ay shockwave. Hindi rin maliligtas sa napakatindi ng init na ang lahat ng sakop ng radius, kaya terrible, nakakakilabot at nakakagimbal ang ganitong pangyayari. Isa pa, parami ng parami ang mga nuclear weapons ngayon na pagmamay-ari ng Russia, Amerika, China, North Korea at marami pang iba na kung gagamitin lahat ito sa digmaan, then it's game over. Dahil kung ang isang bansa ay magbabagsak ng isang nuclear bomb, ay gantihan at gayahin na ng iba pang mga bansa na mayroong napakalakas na nuclear bomb, ay siguradong mawawasak ang malaking bahagi ng mga bansa at sobrang tindi ng pagkasira ng mga bahagi ng mundo at milyon-milyong mga inosenteng tao ang mawawala ng buhay. At ang pangyayaring ito, siguradong di malilimutan sa kasaysayan ng daigdig. So, sino ang nagtagumpay sa digmaang ito?
Ang isang malaking sagot ay wala. Lahat tayo ay talo. Hindi maganda ang digmaan, kaya dapat itong mapigilan kung mangyari man sa hinaharap. Sa panahon ng digmaan, saan ka pupunta? Saan ang pinaka-safe na lugar? Ayon sa pag-aaral, ang Iceland at Switzerland ang pinaka-safe na bansa sa panahon ng giyera dahil sa geographic location at defensive strategy ng bansa. Ang Switzerland din ang isa sa bansa na hindi nakisangkot sa digmaan noong unang digmaang pandaigdig at ikalawang digmaang pandaigdig kahit pa napapalibutan ito ng mga bansa na sangkot sa giyera. At ang ibang mga tao, posibleng gumawa ng kanya-kanyang bunker. Ang bunker ay matatagpuan sa ilalim ng lupa. Ginagamit upang maprotektahan ang mga tao na nasa loob nito mula sa iba't ibang uri ng pag-atake, lalo na sa mga pagsabog ng bomba. Pero ang higit sa lahat at napakamakapangyarihang sandata na pwede nating gawin ay patuloy na manalangin at magtiwala sa Diyos. Dahil aminin natin sa hindi, wala namang pinakaligtas o safe na lugar kung hindi tayo iingatan at tutulungan ng Diyos. Kaya ngayon pa lang ay magpakabait na tayo, magbalik loob sa paglilingkod sa Diyos para kung dumating man ang napakatinding digmaang ito, may Diyos na gagabay at mag-iingat sa atin. Kaya kung maganap ang World War Three, anong gagawin mo? At saan ka pupunta? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Kung nagustuhan ang video, paki-like, mag-subscribe, at maraming salamat sa inyong panunood mga kasoksay.